So, let's eat, guys. Meron tayo ditong rice. Then, meron tayo ditong sausawan na maanghang. Nasa tabi ko si Javi, guys. Kakain na din siya. Josh, anong hatol mo sa luto ni Daddy? Yummy or not?
Good.
Ha?
Good.
Ano? Ayusin mo ng salita.
Good.
Good. Okay. Oh, may soy sauce tayo, guys. Para hindi masyadong mataba yung lasa ba?
No.
Hmm?
You don't talk then eat, you see?
Galit talaga niya yan. Punong-puno yung bibig niya. Nagsasalita siya.
You told me to talk.
<laughs> Tinatanong kita, masarap ba ang luto ni Daddy? Sarap talaga, guys. Ang taba. Sarap, guys. Yung sausawan ko, oh. Sili na may toyo at kalamansi. Wala kasi akong patis dito, guys, no? Walang patis. Kaya ito yung sausawan ko.
Okay, put there, put there.
Toyo at kalamansi at
The water.
sili.
Finish.
Uy, the best. Ang taba, guys. Uy. Wala pa naman akong high blood, guys.
Nice.
Kaya pwede pa akong kumain ng ganito, guys, no? Pero limit nga lang tayo. Hindi naman natin araw-araw ganito yung kain natin. Yummy? Where's the other, ano, baby ko? The other taba. Oh, uy, may balhibo. Pero okay lang yan, guys. Hindi naman yan madumi. But hindi ko yan kakainin kay hindi yan malusaw sa tiyan ko. <laughs> Okay. Baby ko, oh, got a bit, ano, hair. Lagay ko yan sa dumpling, guys. Baka hindi tayo matunawan man.
Shy man ang aking hubby, my dear. So sweet. Why are you shy when I'm videoing, baby ko? Say something. Say yummy.
Mm.
<laughs> Say something.
I eat it. Mm. Nice. Why?
Say hello, viewers. Say hello, viewers.
Hello, viewers.
Lakasan mo. I never hear you. <laughs> They never hear you. Shy talaga to siya, guys. Grabe siya. Alam niyo, pag hindi ako nagbibideo, ang ingay-ingay niya. Pag may video na ako, tahimik niya. Parang siyang estatwa. Hindi talaga siya, ano guys, same sa iba na yung pag ibibideo mo, eh, wala lang ba? Siya mahiyain. Silang dalawa ni Diyos talaga mahiyain. Ako din naman pag sa video, mahiyain din talaga ako. Yung kukuhanan ka ng video. Ah, sarap na taba guys, oh. Ganito yung gusto ko, yung buto na may laman. Gusto baby ko. This one back. Like this, oh.
Mm.
Fat. The beef ba? I want.
Bon.
For the bulalo. Mm. Nagpapahanap kasi ako ng, ano guys, ng malaking buto na ganito guys, o na may laman. Para sa bulalo ko. Yung beef. Sarap. So, thanks guys for watching. Bye-bye.